Ayan po, oh. Tingnan niyo yung hindi niya po ka-size yan. Local po yan, no? Nilagyan po ng bulak para lang umano po, oh. Dapat po yan, malaki yung baterya niya. Oh. Niremedyohan lang po yung ano niya, yung baterya. Hindi po dapat ganyan ang baterya niya. Local po ito, oh. Nilagyan ng bulak. Nakakasira lang po ng ano yan, ng relo. Saan niyo po pinalagyan yan, ma'am?
Tatay ko po nagpalagay.
Yo, paka same din ang bayad niyan, tapos ganyan ang nilagay. Nilagyan bulak. Ah, bye-bye. Ito po yung original niyang baterya, ma'am.
Pakita ko rin kay tatay ko yun.
Opo, no?
Papabalot na lang po.
Ayan, yung bulak. Ito yung original niyang baterya.
Diyan nyo na lang po lagay yung
Tingnan niyo po, oh. Bulak <laughs> at saka yung baterya, no?
My God. Tanda na kasi, nag-ano lang siya.
Diba? Po yun, bulak. Tapos local pa yung nilagay nila. Ito po. Thank you po.
Parang pag lumpia, bibili ako.